Nahuli ang pagsalpok ng isang motorsiklo sa kasalubong na kotse sa may pakurbang bahagi ng C5 Road sa Taguig. Patay ang isang rider ng motor habang malubha naman ang isa pa. Nakatutok si Emil Sumangil. Eksklusibo.
Palabas patungong Bicutan ng kotseng puti mula sa C6 Road nang unang makuna ng CCTV. Pagdating sa kurbada, isang motorsiklong may sakay na dalawang tao ang sumalpok sa harapan nito. Sa lakas ng impact, humagis ang motorsiklo sa talahiban habang ang mga biktima tumilapon sa tabing kalsada. Bumaba ang driver ng kotse pero dala marahil ng pagkabigla, hindi rin niya malaman kung ano ang gagawin. May kakonvoy ang mga biktima na nakamotorsiklo rin. Agad silang tumigil at sinaklolohan ng mga kasama. Umikot ang isa sa mga kasama ng biktima at sinugod ang mga pasahero ng kotse. Pilit na inalam kung ano ang nangyari. Sa investigasyon, batay sa kuha ng CCTV, pumasok at kinain ng motorsiklo ang opposite lane ng kalsada. Bago pa man sumalpok sa kotse, makikita na raw na nakatagilid at nawala na ito ng balanse.
Umiilaw parehas yan ang makita natin. Eh ngayon, tignan mo, hindi na umiilaw. Kasi diyan tumama yung tao mismo. At tapos tumilapon yung motor dito sa may itaas. Yung, ayun, hanggang ngayon, ayun, nandun pa yung patay.
Sinaklolohan ng rescue team ang mga biktima na pawang may suot na crash helmet. Pero dahil sa lakas ng pagkakabangga, idineklarang dead on the spot ang isa sa kanila habang ang isa pa isinugod sa pagamutan at ngayon sinasabing critical.
Paulit-ulit yung aking sinasabi. Nakikiusap pa nga ako na kung maaari, pakorba dito eh sa C6. Ang dami nang namamatay dito. Kung maaari naman magminor, lalo na yung mga motorsiklo.
Emil Sumangil, Alerto, 24.